So ayan mga ka- mga kondo, so nandito po tayo mga kondo sa ano sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo ngayon, mag-update po tayo ng mga presyo ng mga gulay mga kondo. So yan, ah, kapapahinga lang po natin sa uh, ka- kahapon. So hindi po tayo pumunta rito. So yun. Samahan niyo po ko mga kondo, dito po tayo mag-update po tayo mga presyo ng mga gulay mga kondo. So yan, okay. Ah, uh, mag-update po tayo para malaman natin mga presyo ng gulay dito sa Tanauan, Batangas, dito po sa trading po sa Barangay Sambat. So, yun, samahan niyo po ako, mag-update po tayo. So, magpapasalamat lang po ako doon sa aking mga mahal na subscriber at mahal kong viewers. So, maraming salamat po. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video, sa aking channel. So, maraming salamat po. Thank you so much po sa inyo. At doon po sa mga ating mga farmers, so maraming salamat po. Thank you so much sa inyong pagtatanim, sa pagtatanim nyo ng mga gulay at prutas. So marami po tayong makakain ng masasarap na gulay dito, no? So maraming salamat. Thank you so much. At tayo po ay mag-update lamang, base lamang doon sa ating pagkakabili o pagkakahango. So yon, samahan nyo po ko. Titingnan natin kung may mga pagbabago ang mga presyo ng mga gulay mga kuno dito sa mm, dito po sa Tanauan, Batangas. So good morning sa inyong lahat. Okay, at tayo mag-update lamang. So samahan nyo po ko. Magsimula na agad tayo. Go, go, go! Dito sa patatas, sa patatas po ay ninety-five ang kilo. So nine fifty po yan, ten kilos po.
Wala koleksyon. Lahat.
Tapos dito sa Pechay Bagyo, one hundred fifty, ten kilo, ten kilos po ang laman. ten kilos, one hundred fifty pesos. Tapos dito sa sayote ay five hundred, twenty-five kilos ang laman. twenty-five daw ang kalabasa. twenty-five ang kilos, boss, ano? No? Sa sigarilyas po ay thirty-five lang ang kilo. So three ay dito po sa sigarilyas ay binigay po sa atin ang twenty-five na lang ang kilo. So thirty daw yan kagabi. thirty daw ang kilo, ngayon ay twenty-five na lang. So two hundred fifty ang isang bundle. Yan. Dito daw ay isang daan sampu lang ang kilo ng papayang hilaw. Sa kamote ay five hundred daw, five hundred. five hundred, so fifty ang kilo sa kamote. Sa luya, sixty-five daw ang kilo. So sixty, six fifty po ang isang bundle sa ten kilos po laman niya. Sa kamatis daw ay four fifty. twenty kilos ba to?
Opo.
Dito ay four hundred fifty daw. Upo ay two hundred fifty ang isang bundle. So ten pieces po ang laman niya. Sa upo, two fifty, two hundred fifty. two hundred fifty po ang isang bundle ng upo. Ay seventy, seventy ang kilo ng lasuna. Sibuyas may dahon. seventy ang kilo, ate?
Good morning po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. So, nine hundred daw, nine hundred. Magkano nine hundred? nine hundred sa big na sibuyas. Dito daw ay one two, one thousand two hundred. ten kilos. ten kilos ba to? ten kilos ang laman. four fifty. four fifty daw sa puting sibuyas. Ito siyam lang to, no? Ah, siyam lang. fifty, one fifty, no? May isang kilo to, wala. Santali, one fifty. Down ang sili. Sa siling green na ibinigay po sa atin ng fifty ang kilo. Ganon din dito, fifty din ang kilo ng beans, Baguio beans. four fifty daw, four fifty, four fifty dito sa talong. So forty-five lang ang kilo. Eh, one eighty daw ang kilo ng tinapa. one hundred eighty ang kilo. Magkano sitaw?
Five five pa ang kapital ko dyan, kuya, sa totoo lang.
Magkano dyan?
Kahit kapital, five five na lang.
five five daw.
Promise, kuya. Kap-
five hundred fifty.
kapital yan.
fifty-five. fifty-five ang kilo ang sitaw. Yung mga pananim dito, sili, talong, talong, kam, uh, kamatis. Ito yung kamatis, ah. Kamatis po ay two fifty. ten kilos po sa repolyo. So two hundred fifty po to.
Few moments later.
So yun, dito sa kalamansi po ay one thousand po to, one thousand. Binigay po sa atin ng one thousand. thirty kilos po yan, thirty kilos. So yun. Yun lang po yung mga in-update natin mga kalingap. Mga kaundo, shout out po sa lahat. Maraming salamat po. Thank you. Kasi lamang doon sa ating pagkaka-, pagkakahango, no, o pagkakabili yung mga hinat ko sa inyo mga presyo ng mga gulay dito sa Tanauan, Batangas. So good morning po. Tayo po ay pauwi na. So shout out po sa lahat. Maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you. Tayo po ay pauwi na. Okay. Go, go, go. Ah, shout out. Okay. Uwi na. Thank you sa pagsama sa akin dito sa Tanauan, Batangas. Good morning po sa lahat. Yan po yung mga in-update natin. Konti lang po. So yun, maraming salamat. Okay. Sa pagsama sa akin dito sa Tanauan, Batangas. Good morning. Good morning po. Good morning. Good morning po. Uwi na po tayo. Pauwi na po tayo. Papunta na po tayo ng Laguna. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas.
Wow.
Shout out sa mga taga Batangas. Shout out po. Good morning sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Pati sa labas ng ating bansa. Shout out po.
Thank you sa pagsuporta. Yun. Pasok po tayo ng Star Toll. Go! Go, go, go! Maria Makiling. Mount Makiling. Shout out. Tagaytay. Exit na po tayo ng Star Toll. Nandito na po tayo sa Cabuyao, sa Barangay Pulo. So good morning po sa inyong lahat. Thank you so much. Na po tayo sa Barangay Pulo. Good morning po. Good morning. Yan. Eh, nakita po tayo ano, nakatambay po dito na matanda. Oh. Bibigyan po natin. Ginagawa niyo dyan?
Ah.
Anong ginagawa mo dyan? Bigyan kita pera. Ah. Ah, pagpasensyahan mo na to. Ah.
Salamat.
Ah, yan. Ang ginagawa niyo dyan?
Kala.
Ah, nagala lang po kayo. Sige, ingat po kayo ha. Okay. Bigyan po natin ng... So yun mga kalingap, nakita po natin si tatay. At kahit papaano naabutan natin siya ng tulong. So kahit konti ay malaki pong tulong po sa kanya yun. So dati pa po ginagawa na po natin yan. Ay yun po ay ano, nakagawian ko na po yan na magbigay sa mga yung mga nakikita ko sa daan. So nagkataon lang ngayon na ako po, uh, tayo po ay ano, <laughs> isingit lang po natin sa ating video. So shout out po sa lahat mga kalingap. Thank you so much sa inyo. Yan. Mga dati pa po ginagawa na po natin yan, yung magbigay po tayo doon sa mga ano, mga nakatambay na talagang mga matanda na na hindi na kaya, may, may wala nang kakayahan kumita, wala nang kakayahan magtrabaho. So kahit pa paano mga kaundo ay abutan natin sila ng konting maliit lang po, pero napakalaking bagay po yan sa kanila. Yun.
Good morning sa lahat. Ah? Good morning. Thank you so much. Mga by January po, magruronda na tayo. So busy lang po talaga ang inyong lingkod ngayon dahil December ay matao po ngayon, matao. Samantalahin po natin habang po ay matao sa panahong ito. Uh, ligit sa kalaman, ay mabenta po talaga ang mga tindahan ngayon. So may maliit po tayo na negosyo, may business po tayo na maliit. Ah, yun po yung pinagkukuha na natin ng ating ano, uh, source source kung saan po tayo kumukuha ng pambigay, pang uh, ayuda. So yun lang po, kung ano, magkano lang po yun. Uh, pantulong. So malaking bagay po ang mayroon kang negosyo na hindi pa naman gaanong kumikita ang iyong YouTube channel. Maliit pa yung iyong YouTube channel. So mayroon po tayo mapagkuhanan. Mapagkuhanan para um, uh, makapagbigay po tayo, makabigay po tayo ng tulong, no? So maraming salamat sa lahat. So good morning. Good morning po. So good morning. Wala na naman tayong sasakyan na bago. <laughs> Lagi na lang napupunta sa company. <laughs> Ayun. Ah, ito po sasakyan na to ay ano, ah, may prangkisa na po to. So yun. Ah, papasok na po ito ah, sa company. So nakapasok na po, eh, pinasok na po natin sa company. So kukuha na naman tayo ng ano, ah, sasakyan na isa para yun yung po yung magiging katuwang natin sa uh, sa pag-i-scout, sa uh, yun po yung gagawin kong service. Hindi hindi ko na po talaga, hindi hindi po natin ipapasok sa company yun. Yun po yung, so parang ganito lang din uli. So ito lang uli kasi maganda to kasi marami pong sakay ito kung may mga gagawin po tayo na pag-ayuda. Ma, ma, maganda po ito, malaki po ang kargahan nito. So yun, um, kukuha na naman tayo ng isang sasakyan, bibili na naman tayo para mayroon po tayong magamit sa pagpupunta kung saan man tayong lugar, mapadpad, no? So yun. Ito kasi ay magsisimula na po kasi ito, may prangkisa na po to. Kaya kita mo to, naka ano, naka drill na po to. So mawala na naman po tayo ng bagong sasakyan na magagamit. So Shout out, at tayo po ay kukuha, huwag kayong mag-alala, at ito po ay kukuha po tayo ng isang sasakyan ulit. Uh, bibili po tayo ulit para na may magagamit tayo. Kat yun po yung uh, magiging ano ko ngayon na sasakyan ako na mabibili, ay yun po yung magiging katuwang ko na talaga. Hindi ko na pwede ipasok yun sa company. Eh, magiging katuwang ko na po yun sa aking YouTube channel. Yun po ilalagyan natin ng sticker sa ating YouTube channel. At yun na po yun, uh, yun po ang magiging kasama ko sa pag-i-scout o kung saan man pumunta, yung may mga pupuntahan tayo. Yun po yung mga pupun- uh, gagamitin natin. So yun. Shout out po sa inyong lahat at uh, <laughs> wala naman po tayo. Uh, siyempre, kung wala na po tayo sa larangan ng social media, ay meron po tayong negosyo na mapaglipatan o kumikita pa rin tayo. So yun, ito po yun, habang tayo po ay kumikita pa, kailangan mag-produce tayo ng mga ganito para may hanap buhay pa rin tayo. So yun, ang driver po nito ay mag-asawa. Mag-asawa po ang driver nito, isang nag-apply po. So yun. Uh, ito po ay nasa company na po. So company na po ito, mabibiyahe na po ito. May prangkesa na po ito, may prangkesa na. So yun, yun makukumpleto na. Ang kulang na lang po nito ay dashcam, dashcam camera dito sa, yun na lang po ang kulang. At uh, mag, uh, mag ano na po to, babiyahe na po to. So iba na ang driver nito. Ang driver po nito ay nag-apply po, mag, uh, mag-asawa. So yun, um, wala na naman tayong magagamit. So mayroon po ako na isa, may isa po ako doon luma, ay para po sa gulay yun. Ay yun yung po ang gagamitan natin sa gulay, sa pag-update ng gulay, yan sa negosyo nating gulay. So kahit papaano ay magtayo po tayo ng mga negosyo kung ano yung pwede. So para pag wala na tayo, hindi na tayo nag-YouTube, hindi na tayo, wala na tayo sa Y T o sa social media, media ay meron po tayong uh, kumikita pa rin tayo. So isa po yung reason ko na kung bakit meron po ka tayong mga negosyo na ganito. So ang isusunod ko po niyan ay yan, abangan nyo. At bibili po tayo ng isang sasakyan para yun yung pong lalagyan ko ng mga pangalan ng aking YouTube channel. Lalagyan ko po yun. Lalagyan ko natin <laughs> sticker. So yun. Yan. Katulad ng mga ibang vlogger, ayan, ay lalagyan din po natin at hindi na po natin yun ipapasok. Tama na po yun ng ating ano. At least may negosyo po tayo na iba na Pwede natin pagkakitaan kung wala na tayo, wala na po tayo sa YouTube kay Y T. Hindi na po tayo nag, uh, YouTube, ay mayroon po tayong negosyo kahit papaano. Hindi man kumita ang ating nego, ang ating hindi man kumita ang ating YouTube channel, ay mayroon po tayong mapagkuhanan na uh, pang-ayuda natin kahit papaano. So yun. Uh, muli, <laughs> wala na naman tayo sa sasakyan at ito yung babiyahe ko, papabiyahe na natin. So yun. Wala, negosyante talaga <laughs> tayo. Wala tayo magagawa. Negosyante talaga. Aking mga anak, negosyante rin. Di ba? So, yun. Sana ay gumanda ang takbo nito ng ating uh, logistic. <laughs> So, yun. Hangad ko lang kung maganda ang tinatakbo ng ating logistic po ay magpo-produce pa po tayo ng dalawang truck. So, titingnan ko lang kung gaano ka, ga, kung kumita ba, kung kikita, di dagdagan natin. Pero yung bibili po tayo ng sasakyan na para talaga sa aking uh, YouTube channel, sa atin sa pag-i-scout. Bibili po talaga ako. Kahit siguro uh, L three hundred na F B. So, pwede siguro yun. Yun. Pwede na po yun. Basta bago. Yun. Kahit saan po tayo magpunta ay uh, kahit saan tayo magpunta, yun po ang ating gagamitin. So, wala na naman tayong sasakyan. At ito ay ibabiyahe na! May driver na po to, mag-asawa. Nag-apply po kahapon. Ay, nung isang araw. Nag-apply na po. Yun, yun. Uh, ano po, mag-ano na po tayo. Uh, mag-produce na naman tayo ng isang sasakyan na hindi ko na talaga ipapasok yun. Hindi ko na ipapasok. Para na, na lalagyan po natin ng mga sticker na pangalan natin sa YouTube channel. YouTube channel natin. So, yun. Magpagawa po tayo ng sticker na malaki. Katulad ng ibang mga vlogger na may mga sticker sila. So, para maganda. So, ito po ay babiyahe. Maganda po kasi ito, mahaba. Yun. Ay, ito po ay nakapasok sa kampanya. Yan, may drill po yan. Maganda na po yun. So, good morning po sa inyong lahat. Thank you so much. Magnegosyo po tayo para ano, uh, kung wala na po tayo sa YouTube. Ang YouTube kasi hindi pa kasi pang matagalan yan. Yan po ay pwedeng manghina, pwedeng lumakas. So habang kumikita po yung ating business ay mag-produce po tayo ng negosyong iba.
Kung hindi na po tayo balang araw, hindi na po tayo magtitinda ng gulay, eh meron po tayong logistic. So yun lang po. Good morning sa inyong lahat. Uh, sa pang pinapangarap ko yung mabili sana ng ano, yung farm. Ma, dito, kahit dito siguro sa parte ng Batangas, okay lang po yun. Yan sa Tagaytay, yan sa Tagaytay. Doon po tayo magtayo ng bahay na magan, uh, medyo malaki. So yun, para magiging main destination ni Kalingap Undo. <laughs> mm, kasi dito yung bahay namin dito ay maliit lang po yan. Maliit. So maliit po yan. So doon po. Diba? So good morning, good morning po sa inyong lahat. Okay?
Few moments later.
Nandito na po tayo sa pwesto, no? Again, the lights. Yan. Nandito na po tayo, nakarating na po tayo. Maraming salamat sa Panginoon at nakarating po tayo dito ng ligtas. So shout out po. Galing po tayo ng Tanauan, Batangas. Good morning. Yan. Yung po customer ko, ang dami. So shout out po. Siya si Missus Kondo.
Morning.
Wow.
Tapos na naman tayo magbaba. Maraming salamat sa Panginoon at tapos na po tayo. I-update lang po tayo. Base lamang doon sa ating pagkakabili at pagkakahango. So good morning po sa inyo mga kondo. Maraming salamat. Thank you. Thank you. Iyon oh. Kompleto na po ng drill yan. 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 May prangkesa na po yan. Ayan. Ready na po tayo. Ready, ready, ready na na. So good morning.
Few moments later.
Tapos na po tayo. So, nandito na po tayo sa parkingan. No? Ready, ready na oh. Kompleto na siya. May drill na. Yan. Ready, ready na po to. Shout out.
Yan. Yan o. May drill po yan. Shout out sa inyong lahat.
Wow.
Ready na po bumiyahe yan.